Magandang umaga, mga katropang maglalado. Ito yung aming gulayan sa paaralan. At ang tanim ngayon ay sitaw. Ayan, tubo na. 6 days na pagkatapos na maitanim ito, mga katropa. Ang gagawin ko ngayon ay magbabalag ako. Lalagyan ko ng mga ganito, mga poste. Ayan, samahan ninyo ako, mga katropang maglalado. Hanggang doon yan, mga tropa, 18 plat. Ito ang ibabalag namin doon sa sitaw. Ito ang gagamitin mga pamoste. Katatapos lang namin magkarga dito sa tricycle. Yan, 40 poste ito. At yan, ginagayak na ni Purot yung panali. Tatalian ito para hindi
Nagtatapon ng basura.
Maglaglag dyan sa pagkakalagay sa ibabaw ng tricycle. Ayan, mga katropa, magbababa na kami ng mga bangyasan. Ayan si Kapurot, tinatanggal na sa pagkakatali. Nagtitilos na si Kapurot. At kapag nakapagpatilos na siya ay ibabakod ko na dito para sabay-sabay ang aming trabaho. Ayan. Meron ng isa. Itong isang ito ay ibabakod ko na habang siya ay nagtitilos. Dadalhin ko na doon. Ayan, mga katropa, one man down, 39 to go. Tapos na naming lagyan ng poste. Ayan, hanggang dun yan sa dulo, mga katropa. Ayan. So, abangan ninyo ang susunod ko na vlog tungkol sa paglalagay ng mga plastic straw dito sa mga posteng ito. At yun naman ay gagawin ng aking mga estudyante. Yan lang ang update sa gulayan, mga katropa. Hanggang sa susunod na vlog. Happy farming. Bye-bye. God bless you all.